Hi guys! So, meron tayo ngayong video. Bumili ako ng <clears throat> Party Box Encore. Ayan, kung nakikita niyo. So, let's unboxing. Unbox natin kasi nga tinitingnan ko sa YouTube kung anong maganda ngayon na JBL na pwedeng pang karaoke. So, ito yung pinalit na parang party box on the go ni JBL. So, let's unboxing. Kakabili ko lang to kanina. Punta ko sa Tel Aviv. Kasi doon mas mura siya. So, ito siya. Yeah. Ano? Oh. So, meron dito yung kit natin. So, tignan natin ito. So, meron siyang agad battery. Kasi may microphone din siya. Ito. Yes, may microphone. Ito yung charger. Tapos, ito yung microphone. Yeah! <laughs> Look! Wow! Ang ganda. Look, very aesthetic siya. Ito ay bakal siya, hindi siya plastic. Bakal. <clears throat> Ayan lang. Tapos, ito na yung speaker. Sister, help me. Yeah. Oops. Yeah. Look, di nyo kita. Ito, try natin baba.
Tcharam! Wow, ang ganda guys. Look. Di ba? Ito ay JBL Party Box Encore. Ang tawag dito sa kanya. So, meron din siyang pag-adjustan ng mic. Pang karaoke talaga siya. Look. Ayan, mic, bass, treble, saka echo. Dito din yung saksakan niya. USB, tapos yung ano, headset. Kung gusto mo ng headset. Tapos dito yung charger niya sa baba. So, try natin i-on kung meron siyang ano. Nag-on na siya. Oh, see? Try natin yung mic. Kasi may libre na siyang battery. This one. At try natin kumanta mamaya. Nagtingin-tingin kasi ako kanina sa ano, YouTube or sa nakita ko dito sa TikTok. Dati uso yung ano, yung isa yung mas malaki dito, yung on the go siya. Pero eto mas maganda siya kasi <clears throat> hindi mo na kailangan magbitbit ng mas malaki. Kasi mas matagal din yung battery life niya compare sa on the go. Ito ay 10 hours na doon. Parang 6 <clears throat> lang siya tatagal compare dito eh 10 hours yung battery life niya. Ayan, medyo pahirapan tayo mag. Okay, so solid na bakal din to yung cover niya. Diba ang ganda? Lakas maka JBL talaga. Tapos, on natin. Hello. Hello, hello, hello. Ang ganda. Hello, hello, hello. So, mamaya itatest natin mamaya guys. So, nakikita nyo dito, may adjustan siya dito na mic. Pwede palakasin yung echo.
Treble and bass. Hello, hello, hello. Yan, may bass on. Hello, hello. Oh, mas gumanda kapag i-on mo yung bass boost niya. Kasi meron dito nakalagay. Hello, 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 hello. Ah, wala pala dito. Parang design lang. Eh, pero dito na lang yung kantahan niya, guys. Hello, hello, hello. Di ba? Ganda. So, try natin kumanta. Wait lang, guys. So, stop ko muna itong video and review natin.
Wala may sounds na, bro.
So, nakakonect na tayo, guys. So, try natin yung karaoke niya. As makita nyo naman, maganda yung sounds effect.
Kami ko ni makikita, boy.
Makikita. Taas natin yan. Ayan.
Oh.
No, so, pipili tayo ng kanta. Just Once.
Come to Alibaba.com for sports and entertainment.
So, try natin kumanta, guys. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Since nothing ever changes, we're back to being stranger. Wondering if we're all to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could get to it. I know we could break through it. See? Ang ganda, guys. So, I recommend to buy this one. I give my all, but I think my all had been too 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whatever we got going, and it seems much time and all we got, we haven't got a prayer. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why the good times never last for long? Where are we going wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand why you always come back to goodbye. Why can we get ourselves in hand and not be to one another? We're no good without each other. Take the best to make it better. Find a way to stay together. Just once, can you find a way to finally make it right? Oh, to make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. Whoa, we can get to it just once. So, yun yung ensemble natin, guys. So, ang ganda niya sobra. Worth it yung pag-buy natin dito. Kasi mas na-try ko na minsan yung ano, guys. Mas na-try ko na yung party, JBL na party box on the go kaysa ngayon. So, mas maganda siya compare doon. So, mas better to na bilhin nyo kaysa yung on the go. Kung mas, ano, pero depende pa rin sa'yo kung ano mas prefer nyo. Pero para sa akin, ito yung pinaka the best version ng JBL na mini karaoke talaga. So, yun lang guys ang review natin. So, thank you for watching and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye!